So, ayun nga, no, finally, uh, malap magpaparenew ako ng license ngayon kasi nga malapit nang ma-expired yung license ko. After one month siguro, eh, expired na to. Kaya yun nga, pumunta tayo ngayon sa pinakamalapit na L T O. Yun, samahan nyo mga kaibigan na magparenew, no. Andito tayo ngayon sa L T O, ah, lakad muna tayo, tingnan natin kung mahaba ba yung pila, no. Ah, ang ginawa ko lang naman, eh, tinanong ko lang sa guard kung paano yung process, then binigyan niya ako ng form, no, para fill upan. Ito nga guys, no. Um, ngayon eh bali magpipila pa tayo ngayon ng form.
Bali name, mga address lang naman to, no, mga basic information, saka yung mga license number, parang ganun lang naman.
After nun, eh pumunta na agad ako sa medical para magpa-medical kasi wala pa akong medical.
<laughs> Ang dami nun, kaya nyo ba yun? <laughs>
Pero kung may medical na kayo, eh skip nyo na to, no. Eh ako ngayon, yun, no. Sana all madaming pera. Hintay ko lang yung resibo tsaka yung number, no. Bali, so far sa experience ko, di, di parang dito lang ako natagalan sa medical. Siguro almost mga thirty minutes ako naghintay kasi mahaba yung pila. Then ngayon nga eh uh, pipila tayo, tingnan natin kung medyo ma eh, medyo mahaba nga. Tapos naabutan kasi ako na lunch break niya kaya medyo tagal yung pila ko, no. Nga so far nga, no, di ko na binidyo yung nasa loob kasi nga parang bawal mag-video. No. Ang ginawa ko lang naman dun eh parang nagsukat lang ng heights, nagtimbang, tsaka yung mga eye test, no, parang maliliit na mga letra pinabasa sa'yo, tsaka yung ibang colorblind test, no. Yun lang yung mga ginawa namin sa loob. Then after nun, no, pumunta na agad ako sa, sa loob. Binigay, pinasa ko lang naman sa guard yung medical ko, pati yung form na binigay niya sa akin nung una. Then ang gin, uh, pinapila na niya agad ako sa may exam room, no, parang ganon, sa may computer, parang sa computer lang ako nag-exam doon. So tsaka hindi ko na rin pala binidyo yung nasa loob kasi baka bawalin tayo, no, baka lalo na baka maporma, maporma, baka mapornada pa yung pag-renew natin ng license. Okay, sige. After nun, kapag katapos kong pumasa sa exam, eh uh, pumila na agad ako sa may cashier, no. Nagbayad ako ng parang driver's license fee. Parang ewan ko yung mga binayaran ko doon. Siguro maabot yun ng mga kulang-kulang mga one thousand siguro yun, no. After nun, hintay ko na lang yung i-release. Yun nga, sa kasamang palad, eh papel pa rin yung napunta sa atin, no. Kaya sa mga gusto magpa-renew dyan, oh, lakad-lakad din pag may time. Huwag kayong umasa sa mga magic-magic. <laughs> Ha, masama yan. Masama yung iniisip mo. Maglakad tayo, di ba? Kumbaga, simpleng-simple lang naman siya eh. Kumbaga talagang bigyan mo lang ng oras, bigyan mo lang ng pagkakataon, ng timing. Kung wala kang mga pasok, kahit mga siguro after two months pa yung renewal mo, magpa-renew ka na agad, di ba? Para hindi ka na mamadere. Yun lang, Journey Private Driving Instructor at your service. Char, bye!